Ang learning objective ay dapat relevant at result-oriented. Dapat ay pinagtutuunan ang paggawa ng mga ratio na madaling maunawaan, interesante at kapaki-pakinabang para sa mga mag-aaral. Ang mga ratio ay kailangan ring nakatuon sa malinaw na paghingi ng resulta mula sa mga mag-aaral. Malinaw na mayroong hinihinging produkto, pagkatuto o paglikha ang guro sa mga mag-aaral. Basahin ang sumusunod. Students will get a lesson on using internet sources. Matututunan ng mga mag-aaral ang pagkuha ng mga batayan sa internet. Relevant o result-oriented ba ang learning objective na ito? Interesante ba kaya ang aralin? Malinaw ba na may inaasahan ang guro sa mga mag-aaral? Subukan ninyo itong pag-usapan at lumikha ng mas relevant at result-oriented na learning objective. Pagkatapos ay itanghal ito. Hayaang punahin ng iba ang nilikhang learning objective.